Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This friendship story is from Kent. Dear Cathy G, magandang tanghali po sa lahat ng nakikinig at sa mga nanonood ng Facebook Live. Tawagin niyo na lang po akong Kent, thirty years old, at naisipan kong sumulat sa inyo dahil nagbabaka sakali akong matulungan niyo ako sa problema ko ngayon. Kwento to it Cathy G ng matalik kong kaibigan simula first year high school hanggang nagkatrabaho kami. Para pa rin kami ang magkakasama. Apat kaming lalaki sa circle of friends namin at masasabi kong solid ang samahan na meron kami. At walang pagkakataon na hindi nagtutulungan kung merong nangangailangan sa amin. Sabi nga nila, walang maiiwan sa baba, sabay-sabay tayong aangat. Noon, lagi kaming magkakasama sa inuman hanggang sa malasing at makatulog sa bahay ng kabarkada. Kathy, sabi nga nila, paminsan-minsan noon, ngayon may mga pinagkakakitaan na, paminsan-minsan ay nagta-travel kami kung saan makakapag-unwind at relax. Kung may racket ang isa sa amin, kailangan magkakasama kami sa racket na yon. Hindi namin iniiwan ang isa't isa. Sabi nga nila, magkasanggang dikit kami. Hanggang sa dumating ang panahon na gusto nila akong isama ulit sa isang racket. At dahil tiwala naman ako na matalino or matino ang gagawin namin, sumama ako, Kathy. Nung una hindi ko alam kung ano ba itong racket na pinuntahan namin. Pagdating namin sa lugar, akala ko mag-o-overtime kami sa kumpanya kung saan kami nagtatrabaho. Yung pala may isang bagay na hindi ako makapaniwalang magagawa nila. Sinubukan ko silang pigilan sa masamang binabalak nila noon, Kathy, pero wala akong magawa. Dahil ayoko din na magalit sila sa akin. Sumama ako pero hindi ako tumulong sa binabalak nila na pagnanakaw, Kathy. Walang C C T V footage sa lugar na yon kaya malakas ang loob ng mga kaibigan ko na kumuha ng gamit na hindi sa kanila. Dumating sa point na hinahanap na ng boss namin ang bagay na nawala sa office. Hindi biro ang malaking halagang ito, Kathy. Kinwestiyon ko ang mga kaibigan ko sa maling ginawa namin at sinabi kong nakukonsensya na ako. Hindi ba dapat umamin na kami? Pero Kathy, alam mo bang minasama ng mga kaibigan ko ang aking sinabi at simula noon ay pinagdududahan na nila ako.
Kathy, konsensya ko ang naapektuhan hanggang ngayon dahil sa masamang ginawa ng mga kaibigan ko. Ayoko rin sila mapahamak kaya nanahimik na lang ako. Nalaman kong lumalabas na sila nang hindi ako kasama. Hindi nila kayang umalis nang hindi kami kumpleto noon, Kathy. Pero ngayon, parang na out of place na ako dahil sa nangyari. Ngayon, iniimbestigahan na kaming lahat sa opisina. Nagdadalawang isip ako kung sasabihin ko ba ang totoo para sa kaitatahimik ng lahat. Una pa lang, sinabihan ko na ang mga kaibigan ko na huwag nang ituloy yung binabalak. Pero hindi sila nakinig sa akin, Kathy. Ayoko madamay nang dahil lang sa pera ay nakagawa kami ng mali para makuha lang ang mga material na gusto ng bawat isa. Iniisip ko pa paano na ang magandang pinagsamahan namin kung isusumbong ko sila. Madadamay ba ako? Kasama ako noong mga oras na yon. Hindi ko alam ang gagawin ko, Kathy. Kahit na hindi na nila ako masyadong pinapansin dahil hindi ako pumabor sa ginawa nila, nananatiling tropa at kapatid pa rin ang turing ko sa tatlo kong kaibigan. Akala ko mga tunay at solid na magkakaibigan pero parang ako naman ang binabaliktad nila sa nangyari. Pinagtangkaan nila ako kung sakaling magsumbong ako sa kumpanya. Ako ang ilalaglag nilang salarin. Nasaktan ako, Kathy. Dahil akala ko kami ang magkakakampi pero bakit parang nang iiwan na kapag nasa peligro na. Gusto na ng isip kong sabihin ang katotohanan, pero mas nangingibabaw pa rin sa puso ko ang pinagsamahan namin. Hindi ko kayang ipahamak ang mga kaibigan ko, Kathy. Pero tila nagbago ang ihip ng hangin dahil nabulag sa marangyang buhay dito sa mundo. Hindi na sana kami dumating sa ganitong point, Kathy. Nagkakasiraan na kami. Namimiss ko ng dati namin mga samahan at tawanan. Sila lang ang tinuring kong kaibigan buong buhay ko. Hindi ko naisip na magkakawatak-watak kami. Hanggang ngayon, Kathy, binabagabag pa rin ako ng aking konsensya. Kathy, ano po ba ang mapapayo niyo sa akin? Handa po ako makinig sa mga kwe- komento at payo ninyo, ganun din ang inyong mga tagapakinig. Maraming maraming salamat po sa pagbasa ng aking sulat. Hanggang dito na lang. Lubos na umaasa, Ken.
Love Me, Cathy G.